Start na tayo magprito. Prito. Ah, wait lang, sirin don't touch muna, anak. Okay. Mainit 'yan, anak ka mainit. Please be careful. Prito. Yeah. Ma Ako muna, anak. Saka lang. mo Makita kung paano ko gagawin. Oops. You know? Sabi mo, you know? Yeah. Hoy, Ganito pala ang maruya. <laughs> naglagay ako ng kwan ba uh, ang buo madam please oh wait lang okay. nagkagawin mo uy jan lang anak stay here hanggang sa maluto be careful anak mapapaso ikaw eh be careful mamaya na i-flip eh. Uy, uy, uy. <laughs> Tatawa ka pa, ah. No, no, no. Later, anak. Luto na po. Luto na po. Ayan. O, oh, hango ko. Iha ako na lang na akong para matatak! Atik-tik na. Wait lang. oh baby. ito na lang na akong mas maganda. Help you. Help you. Ay, mainit. Mm. Yay! Nakagawa si Zian ng pancake. Hindi, maruya. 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 Yay. Yes! tignan. Ito, ito, ito. Tikman na natin. Tikman na natin. Ha? Siyan, lagyan natin ng sirup, ga? Wait. mm. na. Ano yun? Init. Mainit? Okay. Ito muna lalagay natin ng kaunti, anak. Kaunti lang, May ah. Try, baby. oh sige, try. But, kaunti lang. Pour. I-pour mo siya, anak. Wow! Yummy! Oops, enough! Later, anak, yung iba. Ano? Madami? Madami, yes. Madami nga. Sugar yan. Try it. Mm, try it na si If it's masama, masarap po. Ano? Suri, <laughs> anak. Blow mo muna. Eh, blow mo muna. Dawa. Happy birthday. Okay. This one, hindi na mainit. Try it. Hindi na mainit na. Anong lasa? Hmm. Yum. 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 Thank you guys for watching. Thank you guys for watching.